Hi guys, good afternoon. Nandito ako sa aking ate at ako'y nagbakasyon muna at ngayon naglakad-lakad muna papuntang clubhouse tapos pabalik uli. <laughs> Sarap na maglakad oh. Ayan oh. Presko ang hangin dito at masarap maglakad na maglakad. <laughs> Ang nagpakita lang ko sa inyo. Kakapayapa at tahimik dito sa kanilang lugar. Kaya ako'y naglakad-lakad upang umano ang aking circulate ng dugo, lalo't diabetic din ako eh. Kailangan talaga eh malakas ang pangangatawan. Ayun guys, lalakad-lakad muna ako at kayo mag-iingat lagi and God bless sa inyo. Ayun yung mga lugar oh. Buti walang mga nakasunod na tao, nakakahiya, salita akong salita eh. Tapos eh, yun. Okay guys, diyan muna kayo ha. Ay maglalakad-lakad muna, masarap maglakad ngayon. Sige, God bless.